So ito na nga mga HubbyBees.
Welcome to another episode of The Beehive!
The Beehive! Where you can be open
Be authentic
and be random.
and be with HubbyBees!
The HubbyBees!
Sabi kasi nila, dapat habaan na yung B kasi B, B, B.
<laughs>
<laughs>
B! <laughs> Anyway, another episode na naman tayo dito sa Beehive.
At dahil dyan, again, if hindi pa kayo nakapagsubaybay sa ibang episodes, we are tackling a recent na album release ni Hubby David. Sino ba yun? Ako pala yun!
Siya yun.
Ako pala.
<laughs> Hindi po ako si Hubby David, siya po.
Oo, bakit ang dami sa inyo tumatawa sa kanya na Hubby David?
<laughs>
Ako Hubby Rye. Kahit in person, pag nami-meet nila ako, sabi nila, "Hi, Hubby Rye!"
Ah, ako po si Hubby.
Hindi po ako yun. Ako po si Bea Alonzo. Bea Alonzo!
<laughs>
Hubby David! <laughs> Ayan.
At ano na nga bang kanta ang pag-uusapan natin ngayon?
Yes, kaka-release ko lang ng album called A Little Box of Chocolate. Ang dami niyang songs, eight original songs po na ako mismo nagsulat. And a lot of those songs in collaboration with my friends who are also musicians, singers, performers din. Isa sa mga songs na yun, very important to me, it's called Lipad.
Alam mo, very close din sa puso ko yung Lipad na yan. Kasi it's a motivational song. At talaga naman nakaka-relate ako. Pag narinig ko nga yung kanta niya, naiiyak ako minsan.
Ako umiiyak talaga ako noong una natapos yung kanta.
<laughs> Diba?
Talaga naiyak ako sa kanta na yan.
Mm-mm, kasi...
Pero, ayun, sino ba nga ang ating <laughs> kakolab?
<laughs> Sino ba ang kakolab ni Hubby David sa kantang Lipad?
Yes, ang kakolab natin isa sa mga pinakamagaling na singers, and kung hindi nyo alam actually, kung nagpa-follow kayo dito, meron akong band na minamanage, banda na minamanage na kumakanta sila sa mga event. Isa siya sa mga vocalist ng banda na yon.
Pero kilala ko rin niya.
Oh, sikat yung batang yan, my gosh.
Bakit? Kasi sikat yung batang niya sa, lalo na sa Kumu, diba?
Oo.
<laughs> At hindi lang yan. Alam mo ba, kaya din close sa akin yung batang yan is kasi roommate namin siya ni Hubby David sa W C O P A noong twenty, nineteen.
Oo. Nag-compete ako ng twenty nineteen sa World Championships of Performing Arts.
Yes. At sumama ako sa'yo doon.
Roommate namin siya. Oo. Hindi, oo.
Ako yung parent niya. <laughs>
Hindi ko talaga makalimutan ang lakas niyang umutot. Hindi, charot lang. Hindi po, ladies and gentlemen, Eric Verde!
Eric Verde!
Hello po! Kuya David, Kuya Rye.
Hi, Eric! Thank you for being with us.
Hello guys! Thank you po.
Yeah.
Ang pag-uusapan natin ngayon, gaano ka kadalas umutot?
Thank you for having me.
<laughs>
Hulaan nyo! <laughs>
Hulaan niyo na, comment nyo! <laughs> Hindi, on a serious note, yeah, ito si Eric Verde, napaka-talented artist.
Hello everyone! Hello po.
Sobrang galing kumanta ng batang to.
Mm.
Grabe.
Mm. Siyempre, hindi na natin pasasampulin kasi mamaya at the end of this video, abangan nyo a lyric video of the song Lipad.
Yes.
Okay. Pag-uusapan natin, ano nga yung favorite line ko dun sa song?
Ano ba favorite mo?
Is, ay, bin- tinanong ko, tapos binalik nila diba sa akin.
Ano favorite line mo, kuya? <laughs>
Oh, Eric, anong favorite mo doon sa lyrics ng Lipad?
Um, mm, game.
Eto na lang. Oh, ano, ako, bumalik din sa akin. Ako rin sasagot.
<laughs>
<laughs> Ganito po yung vlog na yan.
<laughs>
Very random at wala lang, wala lang, walang script po talaga.
Kaya nga, be random.
Yes.
<laughs>
Isa sa mga lines of that song actually. Ito seryoso, di ba?
Biglang seryoso.
<laughs>
Isa sa lines of that song is, wala pang, or walang lumilipad pa na hindi
Dumanas.
Nadidumanas.
madapa.
Madapa.
Ulitin natin yon. Walang lumilipad pa na di dumanas madapa. In English, no one, no one who's flying, basta yun yung English.
Yan. <laughs>
Kayo na po yung mag-translate sa baba.
Bakit kasi
Comment nyo na lang.
Bakit English?
i-English ninyo?
Bakit kasi ini-English? Tagalog naman yung kanta, di ba, Eric?
Tagalog, please.
Bakit ba natin... Hmm.
Pinapahirapan natin yung sarili natin.
Pero very direct to the point naman yun, di ba? Lahat ng mga gustong lumipad, kailangan madaanan mo ding mahirapan at madapa.
Yeah. Ikaw ba, Eric, nung nabasa mo yung lyrics nung kanta,
Mm-hmm.
Uy! Wait lang!
ano?
Speaking of lyrics ng kanta, <laughs> hindi na niya alam kung saan siya papasok. Diba?
<laughs>
Isa sa, uh, a few of the lines of the song, siya din mismo nagsulat.
Exactly.
Oo.
So, oh!
Yung part na, yes, yung part na, mm. <laughs>
Mm.
<laughs> Hindi.
Ako yun.
I mean yung buong kanta, yung lyrics, ano,
Madaming part.
Then may part talaga doon na siya nagsulat.
ano dun yung nagustuhan mo at nakaka-relate ka?
Well, actually, um, unang-una po sa lahat, isang karangalan po. Isang karangalan ang mapunta po dito.
Ala? Ala, ala.
Ang formal ng
<laughs>
Well, personally, um, yung sinabi po ni Kuya David, that is my favorite line.
ating bisita today.
And um, kasi, uh, um,
Oo, iyak ba?
Umiyak, umiyak. Uy, ang aga pa, wala pang cue.
Uy!
wala ba bang
Kaka-start pa lang natin.
<laughs> Kaya naiiyak.
<laughs>
Well, um, nung sinabi pa lang po sa akin ni Kuya David yung about sa song, sobrang natuwa ako. And um, nung time kasi din na yon na sinabihan niya ako na magko-collaborate kami, um, na-excite ako kasi yun pa lang yung time na, na, na nag-release din ako ng song. So, um, parang hinahanap ko pa rin kung ano yung tunog ko and all that. So, yun, yun nga, babalik po tayo. Yung favorite line ko rin is yung sinabi ni Kuya David. Kasi um, sa entire journey ko ng uh, pagiging isang streamer, so maraming beses din akong um, nabigo. Uh, bago ako mapunta sa kung ano man po siguro yung narating ko, kung may meron man po akong narating. And,
Meron, for sure.
Oo, oo.
Ay.
uy, wala. <laughs>
Actually, all types of successes, whether small or big, are to be celebrated, no?
<laughs> Yeah.
Now, alam nyo, it's a given na eh. It's, alam na nating lahat na lahat ng success hindi dapat madali. Kasi, syempre, mga very quick, yung mga biglaang yaman or biglaang successful, mabilis din bumabagsak, di ba?
Madali din. Totoo.
Pero yung talagang tunay na successful, yung mga tunay talagang matagal nilang pinaghirapan, yung kanilang success, it's always a given na nadadapa, na nabibigo, na, na nadidisappoint.
Pinaghirapan. Pinagpawisan.
Pero the reason why, yes, it's a part of it.
Part siya.
But the reason why tayo ay tumatayo ulit at lumalaban ulit, ano ba yung mga reason na yun? Para sa akin, it's because I have someone like Hubby Rye.
So, an inspiration, diba?
Yeah, it's I have, well, not just an inspiration, I have someone who reminds me.
Ganon. Motivation mo. Support. Oh.
Kasi ilang beses na po talaga sa buhay ko na sabi ko, ayoko nang kumanta, o ayoko nang mag, mag-perform.
Mm.
Pero I always have someone na kahit kahit ako lang is, mag-isa ang kumanta, kahit mag-release ako ng kanta tapos walang nakinig, walang walang listeners, walang viewers ng kantang yun. Alam ko si Ryan Tan, si Hubby Rye, i-on repeat niya yung song ko hanggang sa ma-memorize niya. Ganun po yung asawa ko.
Hindi nga eh, ano pala, ginagawa pa lang yung kanta, memorize ko na.
Ganun.
Ganun po sila kasaya.
<laughs> Ikaw naman, Eric, paano, how do you keep on moving? Or how, what keeps you going?
Sino mga sino mga nag-inspire sa'yo na pagpatuloy sa'yo?
What keeps you going? Oo, kahit na despite na madapa ka, ilang beses kang bumagsak.
Pagpatuloy kang mangarap. Mm-mm.
Well, ako naman po talaga, um, ang mga naging motivation ko nung pandemic is bukod sa family ko, uh, ito po walang halong eme, is si Kuya David and Kuya Rye, yung mga friends din na nakasama ko
Hala!
Tapos bigla na ako magbibigay twenty thousand dito.
sa... Hey!
<laughs> Kukunin ni Eric yan.
Thank you ah.
<laughs>
<laughs> Hindi, kasi seryoso po, no? Uh, before po kasi, after ako graduate, uh, be- actually, before ako graduate, um, gusto ko na talagang i-pursue yung pagkanta. But then, um, hindi pwede kasi kailangan ko muna makatapos and all that. So, nung pagtapos ko mag-aral, uh, blessing in disguise yung W-Copa. At doon ko po na-meet sila Kuya David and si Kuya Rye. Then after that, parang sabi ko, hala, after W-Copa, so what's next? Siguro mag-work na ako, ganyan. Pero parang um, sabi ng parents ko, sige, uh, continue doing what you do. So, yun nga po, yung una is my parents. But then, um, after W-Copa, na-meet ko na sila Kuya David. Si Kuya David din, ito po walang halong eme. Ito walang halong eme, Kuya David. <laughs> Sobrang ano, sobrang grateful ako kay Kuya David kasi um, after after kong mag-W Copa, si Kuya David yung isa sa mga naniwala sa akin talaga.
Ito na
<laughs> Hindi.
<laughs>
yung cue. Charot.
Ito na yung cue.
<laughs> Charot lang.
Yan si Kuya David sa mga naniwala sa akin. And, and alam mo, Kuya Rye, every time na dumadating ako sa point na ayoko na. Kasi parang, parang sa katulad ko na parang uh, mahiyain po kasi ako eh. Hindi, hindi, hindi ko kayang i-present yung sarili ko to everyone. Um, pero um, may mga kagaya ni Kuya David na naniniwala sa akin. So doon po ako nag-start din sa Chasing Goliath. Then after that, nagkara- sa band.
Sa banda.
Banda.
So after that, nagkaroon ng pandemic. Nawalan kami ng work. Um, but then, um, nagkaroon naman ng Kumu. So before Kumu, um, sobrang dami rin pong nangyari. No? Pero ayun, humugot po ako ng lakas, of course, sa family ko, sa parents ko, sa kapatid ko, and most especially to the people na kagaya ni Kuya David po, na naniniwala din sa akin.
Mm.
Ay, gusto ko yun.
Mm.
Diba?
Uy!
Talagang pag-inspired ka, tsaka if someone is really pushing you, diba? And uh, who wants to really unleash your full potential, diba? Talaga na motivate naman kahit sino.
Pero alam mo, Kuya, um, naniniwala rin ako na importante rin talaga yung mga taong naniniwala sa'yo. Kasi darating po talaga sa time natin na tayo mismo, mawawalan tayo ng pag-asa, ng hope,
Oo. Super.
Kumpiyansa sa sarili, diba?
yes, ng faith, di ba?
To, to be honest, I grew up kasi sa isang family na hindi priority yung pagkanta o gano'n. Because syempre, may, hindi ko naman ma-blame si na mama at papa dati na gusto talaga nila na mag-focus lang sa pag-aaral, makahanap ng trabaho. Eh, kahit gusto kong kumanta at kumanta pa rin.
Pero mas gusto nilang mag-focus ako sa iba. Kaya hindi ko masyado nakita sila na sumuport sa akin sa mga passion ko sa pagkanta. So, pag meron akong kanta, wala sila lagi doon. Pag meron akong mga activities na ganyan, hindi sila masyado susuport. Wala tal- hindi sa hindi masyado, hindi talaga sila. And I don't blame them actually because iba lang siguro talaga yung pananaw nila sa mundo na na I think they were just being protective of me kasi alam nila ang buhay ng isang musikero or isang mang-aawit mahirap. So they wanted me to get um, a, a better job na mas stable yung income.
Oo. Like a good paying job, ganun ano.
Stable. Oo. Nagets ko yun. So pero pero because wala sila doon, nahirapan din talaga ako, no? But it was when I met Hubby Rye na first time ko naramdaman yung un- unconditional support na hindi lang dahil na yung hindi lang parang I support you, I love you, sige, kanta ka lang. Hindi ganun, pero he was really present in all times. One of the lowest points in my life, ang dami sa inyo nagko-comment. Pag kumakanta ako sa mga videos, sa mga vlogs namin, meron sa inyo nagko-comment na, "Uy, Hubby David, sumali ka ng Tawag ng Tanghalan naman." Sa totoo lang po, sumali po ako. That was year twenty seventeen?
seventeen, yeah.
Yeah. And hindi ako pinalad. Naalala ko yung moment na yon, sobrang devastating yun sa akin. Um, because ang nangyari po talaga, nagong. Okay?
Nagong siya.
And then, ang pakiramdam ko, hindi ako magaling. Pero more than that, kasi noon, meron akong mga gigs, meron akong events, marami na akong mga nangyayari sa buhay ko. Ang first pakiramdam ko talaga, ang pumasok sa isip ko, oh my gosh, anong sasabihin ng mga kliyente ko? Baka mag-cancel sila, baka wala nang kumuha sa akin. Feeling ko talaga bumagsak yung mundo ko. Para sa akin, para akong pinahiya bu- sa buong Pilipinas. Kasi, syempre, nationwide yung airing nun eh. So, parang I felt publicly humiliated. As in, ang daming tumatakbo sa isip ko, hindi ko alam anong gagawin ko. Before ako kumanta, hinahanap ko si Hubby Rye sa audience, hindi ko alam kung saan siya kasi ang daming nangyayari, sumasayaw yung mga tao, ang saya-saya. Tapos so, kanta lang ako ng kanta, ini-enjoy ko na lang yung moment, nag-enjoy naman yung crowd, sumasayaw yung mga hurado, sumasayaw yung audience. Tapos biglang nagong, nagulat ako, ay, nagong. Tapos, nung tumahimik ang awkward silence, isang tao lang ang lumabas sa audience. Mukha ni Hubby Rye. Tapos nung oh, nakita ko, parang ikaw lang nakikita ko.
Nandun ako noon.
Wala. May mga sinasabi sila, hindi ko na naririnig. Mukha lang ni Hubby Rye nakikita ko sa audience.
Anong ginagawa ko?
And I can see his mouth saying this all the time.
Sabi ko, it's okay, it's okay.
It's okay. Ganun siya.
Naiyak ako. <laughs>
Oh.
Totoo yan!
<laughs> Sobra. Yung pakiramdam ko talagang gumuho yung mundo ko.
Sabi ko, it's okay, it's okay. Ginaganon ko siya. Oo.
Gumuho yung mundo ko. Pero nakita ko yung tao, the only person who mattered, who told, who's always been my fan, who said it's okay. Parang, I, I, I felt afraid that everybody will reject me and will laugh at me. But the person who mattered, the person who has always been supportive of me and who always was cheering for me even before I joined that competition, says it's okay. And he's still a fan.
Yeah, kasi ang nasa isip ko nun, itong uh, experience na to will not define who you are as an artist.
Yes.
Mm-mm.
Kasi isang, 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 ano lang yun eh, pangyayari lang yun eh sa buhay mo.
Yun talagang literal na nadapa ako.
Oo, nadapa ka talaga na sabi ko, hindi, babangon ka. Kaya mo yan. Kaya nung ako, sabi ko sa kanya, it's okay. Parang, gusto, syempre nararamdaman, ayokong i-invalidate yung feelings ni Hubby David. No? Pero that moment, that time, I know that he needed support. Kasi alam ko yung pakiramdam ng ganong sitwasyon and I was there to support him all the way. Kaya yung sinasabi ko talaga na everyone was very silent and I was there. Kasi yung mga ano ko, nagtataka, bakit siya nag-go? Bakit siya nag-go? Tapos tumahimik sila and I was like, it's okay, it's okay. Gumagano talaga ako ng movement para makita niya ako.
It was a beautiful moment and it was also a life-changing moment. After that, my life changed naman.
Yeah.
Ang daming successes after that. No, I was able to release songs with A B S C B N Star Music.
Tapos naging grand finalist, nag...
I was able to, to take home um, tawag nito, medals from W Copa, four gold medals, three division champion plaques.
Ko pa. Ito. Ano, isa pa is naging siyang grand finalist ng Himig Handog.
I wrote a song for Moira de la Torre and Agsunta.
Yes.
A lot of successes actually.
Kahit kunwari man lang.
And sometimes when we are in that moment na nadapa, you feel, when you're in that moment, you feel like tumigil na yung mundo.
You just keep on going. Yeah.
Feeling mo, parang there's nothing worth living anymore. Pero you have to look at the bigger picture because there's still so much that can happen to you.
Yes.
Pero, para sa inyong lahat na nakikinig, pag nandun ka kasi sa baba, minsan mahirap isipin yung future eh. Mahirap yung makita yung big picture. That is why it's very important to have someone to support us and to cheer us on. I have Hubby Rye, and but not everybody has that. You have your parents.
Yes.
You have,
Your
So,
oo.
supporters, your love, loved ones and friends.
actually, ano siya eh, ah, depende talaga siya kung, um, kung sino ka. So, pwedeng kung ma- strong talaga yung faith mo sa Panginoon, pwede kang kumuha ng lakas ng, ay, kumuha ng lakas ng loob sa Kanya, pwede rin sa family mo.
Kumapit.
I mean, kahit kanino talaga pwede. And gaya ng sinabi ni Kuya David, hindi porket nadapa ka, yun ka na. Minsan ano lang siya eh, minsan parang redirection lang siya na, um, okay, nadapa ka ngayon, pero gawin mo yung motivation para sa mga susunod mo, mas maging matagumpay ka, para sa mga susunod mong mga challenges, ah, hindi, alam ko kaya ko to kasi um, nalagpasan ko na to dati.
Tama.
Kung kagaya mo ako na walang Kuya Rye, <laughs> pwede kang kumuha ng lakas ng loob sa Pang- ng loob sa Panginoon, no? If you have faith kay, kay Lord, pwede kang kumuha ng ano sa Kanya, ng lakas ng loob. And um, siguro kung kayo, wala pa rin, wala pa rin talaga kayong mapagkuhanan ng lakas ng loob or parang kulang pa rin, sana itong song namin ni Kuya David, yung mapagkuhanan niyo ng lakas ng loob. Diba?
Mm.
Oo, maganda yun. Kasi alam mo, itong song na to, every time na pinapakinggan ko to, talagang nai-inspire ako. Talagang naiiyak ako because um, siguro nag-reflect back ako sa naging journey ko, naging experience ko, kung paano ako lumipad.
Yes, ikaw din in your life.
Diba? So, I, I'm sure kapag narinig nyo to, itong kantang to, makaka-relate kayo and uh, sabi nga ni Eric, somehow, sana makatulong sa inyo para humugot kayo ng inspirasyon at saka ng lakas ng loob na magpatuloy sa buhay.
Yeah.
Yes, at hindi lang kagaya namin na mga artists, no? Kahit anong field.
Ano, kahit anong mga pangarap
Yes.
Oo, personal uh, goal nyo, kahit anong
niyo sa buhay.
Bilang
pangarap.
Meron akong nabasa na comment sa isang vlog natin, sabi niya na uh, parang ang hirap pa rin gawin.
estudyante.
Gusto ko na rin, gusto ko, gusto ko nang sumuko. Pagod na pagod ako. Merong isang line din dito sa song ng Lipad na sabi, um, okay lang magpahinga. Yeah, kung kung napapagod na, ayos lang, may bukas pa.
Yes.
Uh, may bukas pa. Kung napapagod ka na, stop for a moment, pause for a moment.
Pahinga ka muna. Oo. Pause for a moment. Unahin mo muna sarili mo for a moment.
Mm. Yes.
<laughs>
And then, kapag nakapag uh, recharge ka na, you go ahead again.
Richard?
Mah- mahalaga rin po kasi talaga yung nagpapahinga ka.
Diba?
At huwag kang susuko. No, magpahinga ka lang kahit gaano katagal, abutin ka man ng ilang linggo, buwan, taon, wala siyang timeline. Kada tao, iba't iba yan. So, huwag ka lang susuko.
Yes. Alam mo sa sarili mo kung kailan ka na ready para mag-spread ng wings mo and fly.
Yes.
Yes.
<laughs> Diba?
Yeah. Sana naman pwede tayong sponsor ng Whisper with Wings.
Yan.
Shut up! <laughs>
<laughs> So guys, ayun na ba?
Uh, speaking, speaking of ready,
Excited na sila mapakinggan ang kanta ni, bagong kanta ni Hubby David na Lipad by
Yes.
at
Hubby David and in collaboration with Mister Eric Verde.
here is Lipad by David Mercado featuring Eric Verde.
Eric Verde.
Lagi na lang nadadapa at di makausad, lalong lumalayo pangarap na hinahangad.
Huwag malungkot na walang lumilipad pa na di dumanas madapa.
Kung nais sumikat sing liwanag ng mga tala, lumiyab ka ng tulad ng bituin sa hilaga.
Kung napapagod na, magpahinga ka muna. Ayos lang, may bukas pa.
At balang araw lilipad, bukas ang siyang maglalahad. Sa tadhana'y nakasaad, ngiti matutupad, balang araw lilipad.
At balang araw lilipad, bukas ang siyang maglalahad. Sa tadhana'y nakasaad, mithi matutupad, balang araw lilipad. Mga pagsubok na iyong pinagdaraanan, lahat ng ito'y panandalian lamang. Huwag malumbay pa, konting tiis lang muna, araw ay sisikat na. At balang araw lilipad, bukas ang siyang maglalahad. Sa tadhana'y nakasaad, mithi matutupad, balang araw lilipad. At balang araw lilipad, bukas ang siyang maglalahad. Sa tadhana'y nakasaad, mithi matutupad, balang araw lilipad. Gintong sa apoy, dinadalisay, luha mo ay may dalang tagumpay. Gintong sa apoy, dinadalisay, luha mo ay may dalang tagumpay. Gintong sa apoy, dinadalisay, luha mo'y may dalang tagumpay. At balang araw lilipad, bukas ang siyang maglalahad. Sa tadhana'y nakasaad, hindi matutupad, balang araw lilipad. At balang araw lilipad, bukas ang siyang maglalahad. Sa tadhana'y nakasaad, hindi matutupad, balang araw lilipad. At balang araw lilipad, bukas ang siyang maglalahad. Sa tadhana'y nakasaad, mithi matutupad, balang araw lilipad.